I love you, Mama.
Okay, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo kayo dito sa mga adik sa lipunan. <clears throat> Nagkalat na po ang mga adik sa lipunan kahit saan po kayo sumuling ngayon. Nandiyan na po yung uh, higupan ng uh, ipinagbabawal na droga. Kabi-kabila na po yan. So pakaingatan niyo po yung inyong mga anak. Paulit-ulit ko pong sinasabi ito, na kung yan man ang mga anak ninyo ay estudyante o di kayo nagtatrabaho, lalo na po sa call center, na kung saan ay aalis sila ng gabi sa inyong bahay, sundan niyo po, samahan niyo po hanggang sa makasakay ng sasakyan para maging safe. Hindi na po uh, safe ngayon panahong ito. Nagkalat na po ang mga bangag, nagkalat na po lahat ang mga masasamang tao, nandiyan na po lahat yung uh, uh, batang-bata. Pag kinorsanadahan ng uh, adik, ire-rape, papatayin. Kagaya lamang po yung balita na natagpuan dyan sa San Jose uh, del Monte, Bulacan na nakalagay sa malita. Sana po itong paalala kong ito ay makakatulong sa inyong lahat ng mga magulang. Huwag na po nating antay na mangyari pa yung hindi natin inaasahan. Anyway, salamat po doon sa uh, uh, to, makatanda or maka, uh, makasunod nitong aking paalala. Ayan po. Pero hindi po yan ang ating pag-uusapan, mga kababayan, dahil ang pag-uusapan po natin dito ay yun pong uh, uh, nauusong uh, usaping suka. Ayan. <laughs> Ayan, at uh, ito naman po si Uncle, Uncle B B M ay uh, masyadong uh, bumira ng bumira. Na ang sinasabi ni Uncle B B M ay uh, <clears throat> nautusan lang daw na bumili ng suka <laughs> itong mga kandidato ng uh, uh, Duterte uh, slate. Ay ayun na, nagkaroon na raw ng Certificate of Candidacy. Uncle, Aba ay uh, medyo dahan-dahan lang, at dahil alam mo ba yung suka, yang suka na yan ang siyang uh, uh, kahit na hilaw, hilaw na karne, hilaw na isda, pag yan ay nilagyan ng suka yan, maluluto sa suka. Kagaya lang po nitong uh, ibinulgar nitong isang suka na kandidato ng uh, Duterte slate. Anis na, na itong si uh, Attorney uh, Vic Rodriguez ay ibinunyag niya yung rampant na nakawan sa administration mo, Angkol. At uh, para po malaman ng ating mga kababayan, ay uh, para baka po kasi makakuha ninyo,
Target ng Administrasyong Marcos
Nasaan na yung five hundred billion pesos flood control funds?
yan na.
Ito ang tunay na issue. Nasaan ang five hundred billion pesos flood control funds? Nawala, ninakaw, kinurap.
Yun.
Anong resulta? Higit dalawandaang Pilipinong inosente ang namatay dahil sa baha. Yan ang issue. Yan ang panagutan ninyo.
Okay. Ang sinasabi mo, ma Angkol, na B B M, na walang bahid ng dugo iyang iyong mga kandidato. Pero, mas gugustuhin ko na itong mga suka na ito, kagaya nitong mga abogadong ito. Abogadong si uh, Attorney Vic Rodriguez at saka itong si uh, uh, Attorney Marcoleta. Mas gugustuhin ko na kaysa din sa mga bobo at mga unggoy mong mga kandidato. Ang sinasabi mo, Uncle B B M, ay walang bahid ng dugo, pero may bahid ng kabugukan. Sino ba may utak diyan sa mga uh, kan mo, Uncle? Wala eh. Ha? Pag mabalaki mo ito si Manny Pacquiao, anong ginawa niya nung sa Senado yan? Itong si Lito Lapid, na walang ginawa yan kundi umupo, butas na nga ang upuan niyan sa Senado. Kaya Uncle, medyo dahan-dahan lang sa pagsasalita. Baka may, may, maibalik sa iyo. Kagaya nito, kung hindi mo sana sinabihan ng uh, suka itong mga kandidato ng uh, Duterte slate, hindi sana na bulgar yung mga pagiging kawatan ng administration mo. Anyway, isa pa ito. Ha?
Junior na ibenta ang mahigit isang daang government assets na aabot sa hanggang two point five billion pesos ngayong taon.
Ay, uh, ngayon, magbibinta ka na naman ng uh, government asset. Hindi ba, Uncle, ibininta mo na nga yung one hundred twenty-five tons ng gold natin. Ngayon, magbibinta ka na naman ng uh, property ng gobyerno. Ano yan, Uncle? Ha?
Ibi, bakit hindi mo na lang ibinta si Butod? Dahil yan namang, angkol, yung uh, butod na yan, yan ang piste sa lipunan. Yan ang ibinta mo kung may bibili. Ah? Ito, ito, ito angkol ang sinasabi ko sa iyo. Baka mamaya, angkol, ah, kasasalita, kasasalita ng munang uh, ng suka-suka na yan, ay baka mamaya dukutin nila yung atay mo ah, at isawsaw nila yan sa suka. Ay bahala ka. Huwag ganun, angkol. Hayaan mo na kumandidato yung gustong kumandidato. Unang-una, mga abogado po ito. Anong sinasabi ni uh, Attorney Vic Rodriguez? Siya ay may diploma. Pero ang tanong, ikaw ba may diploma? Yan ang tanong. Di ba? May diploma si Attorney Vic Rodriguez. Mga abogado po ito nga sinasabihan mong suka. Pero okay lang, tinatanggap nila yung pagiging suka. Pero ang uh, ang kwan dito, angkol, ang usapin dito ngayon ay uh, ah, kabi-kabila na, angkol, yung mga nagdodroga, kaliwat kanan na. Ah, itong mga pulis mo, angkol, pagsabihan mo. Ah, sa bagay, eh, wala na pala, hindi pala pwedeng magsa- magsalita. Kung ako ay drogista, hindi ako pwedeng magsabi na, oy, tumigil kayo. Huwag na kayo magagado, magdudurog dahil kasi bawal yan o masama yan. Ay mismong ikaw, angkol, eh paano yan? Paano mo pagsabihan itong mga ito? Ha, angkol? Nako, Diyos mio. Ay grabe naman, angkol yan. Aha, nako. Anyway, ang sinasabi mo nga dito yung uh, yung uh, dugo-dugo, ha?
Target ng
Pero ang problema, angkol, yung mga kandidato mo, kung uh, walang bahid ng dugo yung mga kandidato mo, pero may bahid ng pagkabugo. Yan. Yan ang mat yan ang uh, totoo diyan. Di ba, angkol? At uh, ito, pakinggan natin, angkol.
Po dyan, tignan niyo po ang record ng ating mga kandidato.
Ah, yan.
Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang.
Uy! Putang ina, wag mong pupuntahan yan, sir. Wag mong pupuntahan yung may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Dahil putang ina yung tatay mo. Yung tatay mo ang pinakamagnanakaw na presidente.
Yan.
Yung tatay mo ang pinakamamamatay tao na presidente. Kaya wag mong pupuntahan yan, sir. Kapag ka ginugol mo yung pangalan ng tatay mo, lalabas lahat ng baho nyo. It's in the internet, sir. Kaya wag mong pupuntahan yan. Yan ang pinakamalaking pagkakamali mo. Yung puntahan mo yan. You do not have to compete with the Dutertes. Wala ka sa kalingkingan nila. Besides, Besides, sila nga ang nakabisto, nakasama ka sa drug watch list. O kaya wag mong pupuntahan yan. Tokhang, putang ina, yan lang ang uh, na, yan ang isa sa mga pinaka nagustuhan ng mga ano, ng mga Pilipino kay Duterte. When you ask every Filipino in the streets or on the street, talagang sasabihin ng mga Pilipino na Tokhang maganda yun kasi naubos yung mga adik. Palibhasa, Bongbong, galit ka sa Tokhang kasi naubos yung source siguro. Siguro noong mga panahon na, na inuubos ni Duterte yung mga pusher, putang ina, pati yung source mo naubos. Pati yung pinagkukuhanan mo baka nawala, kaya galit na galit ka sa Tokhang. Umamin ka. O eh, hindi mo, hindi mo naman dinideny na adik ka. Di ba? Tinatanong ka kung adik ka, di mo naman dinideny. Ayaw mo rin magpa-drug test. Putang ina yan, eh, anong iisipin ng tao? Di adik ka. Yun ang iisipin ng tao. Kaya kagalit sa Tokhang kasi baka adik ka, baka. Ano pa, ano pa? Ano pa?
Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay.
Ha? Tangina, ang galing! Tangina, ang galing talaga ni Bongbong. Isako-sakong pera daw ang ibinulsa. Nino? Tangina, Bongbong, bagyo lang, wala kang alam. Hindi mo alam kung paano susolusyonan yung baha at bagyo sa Pilipinas. Putak, ikaw, kung ikaw ang presidente ng Pilipinas nung pandemic, sigurado ko patay na lahat ng Pilipino sa sobrang kabobohan mo. <laughs> Uh, paalala ko lang ha, Bongbong ha. Meron po tayong krisis noong pandemya. Dahil sa pandemya, nagsarado ang ekonomiya. Ano ang ginawa ni Pangulong Duterte? Binigyan niya ng ayuda yung mga hindi makapasok sa trabaho, yung mga nawalan ng trabaho.
Ayan. So, kaya nga, Angkol, di ba yung gani ang ginasabi ko sa iyo na dandahan, kay baka mamaya ma mahalungkat lahat ang mga dapat na mahalungkat. Ay sus, ginaanay na nga yung mga record ninyo. Tapos ngayon kung ano-ano pang sabihin mo. Te, ano nang nangyari sa iyo? Ito sa talaga si Angkol, oo. Huwag ka nun, Angkol, dandahan. Alam mo kung bakit? Kasi nga, alam mo yan sa sarili mo na maraming mahahalungkat sa iyo. Kaya huwag, Angkol. Tikom-tikom ang bibig. Ha? Angkol, sa susunod ha, huwag ka na magsalita, Angkol. Itikom mo, tahiin mo lang yung bibig mo para sa ganun di ka makapagsalita. Magsasalita ka ng ganyan. O, kagaya na yan. O, ano sinasabi ni Karen Davila? Ha? Ibibintan nyo na naman. Wala na. Ah, ah tayo na. Tayo na.
Wala na yung mga uh, government uh, property natin. E bininta na nga yan ni Tabaco eh, si Ramos. Ngayon na naman, ikaw na naman magbibinta ng property. Magkatapos mong ibinta yung uh, one hundred twenty-five tons ng ginto, ayun. Si hinigop nyo lang ng hinigop, ubos na ngayon magbibinta ka ng property ng, uh, ng uh, gobyerno. Ganito na lang. Ano yung sabi ni Karen Davila, magkano, ilang milyon yon? Ha? Ilang milyon ba yon? Yung sinasabi ni... Ah... Uh,
Administrasyong Marcos Junior na ibenta ang mahigit isang daang government assets na aabot sa hanggang two point five billion pesos ngayong taon.
ah... Ah, see? two point five billion. Ilang property yon? <laughs> na, na makalimutan ako. Ah, ito na lang kaya ang deal natin, Uncle. Ah, total, kailangan nyo naman, kailangan nyo ng pera, di ba? So baka naman pwede itong Oriental at saka Occidental Mindoro, ibenta mo na sa akin. Okay? O, tingnan mo, na, na, yung uh, two point four billion ba yun? Ha? Sa akin mo lang ibenta itong, uh, kuwan, itong uh, Oriental at saka itong Occidental para mayroon ako mapapaglagyan itong aking mga uh, followers at mga subscribers. Ayan. Total naman ay uh, talaga naghahanap ako ng uh, mabibiling uh, lugar na kung saan ay hindi na kami pakikialaman ng kahit na sinong uupo, ay ito na lang ay binta mo sa akin. So sige. At uh, pag-isipan mo, Uncle, kung uh, uh, magkano yung two point four, dodoblihin ko yung two point four. Gagawin kong four point eight billion kung ngayon ang kailangan mo. Itong, itong Oriental at saka itong Occidental. Pero gusto ko lang pong i-correct ha, doon sa makakapanood dito. Hindi ko po binibenta, ay hindi ko po binibili ito, may mga pag-aari na po ng mga iba rito, nang nakaposisyon na po. Ang ibig ko pong sabihin dito, ibenta na lang po sa akin itong uh, Oriental at saka Occidental Mindoro na isi-separate na po natin. Ah, diyan sa na wala, wala nang makikialam. Hindi, hindi, hindi ko po binibili ito, may mga pag-aari na. Hindi ko po kayang bilhin yon kahit na kahit na ilang uh, tonelada itong kamuting dilaw ko rito, hindi kayang bayaran. No? Pero uh, baka nga, kung pwede naman, bakit ba hindi? Ay uh, ting titingnan natin, ko-computein lang naman yan. Ha? Yung isang uh, yung isang kamuting uh, dilaw lang naman, uh, magkano, uh, magkano yun? three point eight million. Oh, three point eight million ngayon isang kamuting dilaw, di ba? So, pwede.
two point four million ang hanap mo. Dodoblihin ko yung pangangailangan, four point eight million ang ibibigay ko. Hindi nga pira, pero uh, ito na mga ibabayad ko sa iyo, uh, uncle, ay kamuting dilaw. Okay? So ito, basta maihiwalay na lang ito dyan sa Metro Manila. Maihiwalay na lang dyan sa Pilipinas itong Oriental at saka Occidental Mindoro. At mamuhay kami dito ng amin na hindi nyo na pinakikialaman. Uh, unang-una, ang laki-laki ng binabayaran kong buwis, ninanakaw nyo lang. Milyon-milyon ang binabayaran kong buwis sa lahat ng mga uh, kwan ko dyan. Ayoko na mag-mention, nananakawin lang itong mga kawatan mong mga tao, kayo mismo. Ha? O ano? Deal ba tayo dyan? Hindi po ako nagyayabang dito. Ha? Kung kayo po ay papayag, ay sige po, at magpa, magpadala po kayo ng abogado ninyo. At itong abogado ko mag-uusap para dyan. Pero ang gusto ko po rito, total isla naman po itong amin na ito. Ah, mula dyan sa Batangas, ay uh, sasakupin ko po yung uh, Isla Verde na yan. Ah, basta itong buong paikot ng Oriental at saka Occidental Mindoro. Babayaran ko lang, wala, wala nang pakialamanan. At uh, para may mapaglagyan ako dito mga subscribers ko. Hindi po ako nagbibiro dito, hindi po ako nagyayabang dito. Katunayan po, wala po akong pira. Katunayan po, isa po akong hampas lupa at patay gutom. Pero, kung yan ay pababayaran itong Oriental at saka Occidental sa akin, kaya po natin bayaran, hindi nga lang pira ang pambabayad natin. At uh, sisiguraduhin ko naman po sa buong mundo, tinatanggap po itong mga kamuting dilaw na nandito sa akin. So sana po ay uh, magkaintindihan tayo dahil uh, wala eh. Wala na po ako, hindi ko na po makikita ang pag-asenso nitong ating mga kababayan. Hindi ko po nakikita na kahit na sino pa ang pupuntang presidente dyan, hindi na po babangon ang Pilipinas. Maniwala kayo. Una, ah, baon na baon na tayo sa utang. Ilang trilyon na po ang utang natin ngayon. Kung hindi ako nagkakamali, seventeen trillion na po ang utang ng Pilipinas. Plus, another six trillion ang utangin. Nandiyan naman po yan sa record. Ha? Ngayon, magbibinta pa uli ng, uh, ng uh, asset ng gobyerno. Saan pa pupulutin itong mga kababayan natin? Wala na. Hindi ko na nakiki-, hindi ko na makikita rito.
Not unless siguro kung magkaroon tayo ng presidente na hanggang limang presidente na totally walang korupsyon. Totally walang korupsyon. At totally walang binabayarang mga uh, senador na mga bugok na ito at mga congressman na mga kawatang ito, binabayaran na nga natin ang sweldo nila, ha? Tuloy-tuloy pa yung pangangawat nila. So anong mangyayari sa bayan natin? Kahit kahit sinasabi ko, hanggang limang presidente na totally wala, zero ang korupsyon, yun pa, pwede pa akong maniwala na may pag-angat pa ang ating mga kababayan. Ngayon po, wala na po. Tandaan po ninyo yung mga kababayan ko. Ito po, isusugal ko po kung anong mayroon ako. Total, twenty years sa twenty-four years na lang ako mabubuhay dito sa mundong ito. Isusugal ko na po ito. Ito po, gagawin ko ito para sa inyo. Kung sakasakali man at uh, ito ay pabayaran sa akin ito, na wala nang pakialaman, walang pwedeng uh, dito, wala nang pwedeng uh, makialam dito, Oriental at saka Occidental. Uh, babayaran ko lang po yung dapat na bayaran dito. Pero ibig sabihin ko, yung po mga tao dito na may mga asset naman, eh, hindi po yon. Hindi po sila kasali. Ibig ko sabihin, nandyan na po, intact po yung pagmamayari nila. Hindi ko po babayaran yon. Mananatili po sila dyan. Not unless ibinta nila sa akin. At manatili sila dyan halimbawa sa Metro Manila. At maaya, kung hindi ayaw nila magpasakop dito sa administration natin dito, na gagawin sa Oriental at saka Occidental, ay di malaya po yung uh, taga rito na umalis ko sakali. Pero ang sinasabi ko po rito, ang uh, unang priority ko po rito, dito ko po iipunin yung one hundred, uh, one hundred thousand plus na subscriber ko at mga followers ko. Ayan, so mamumuhay lang po kami dito ng tahimik na hindi po kami naiistorbo dito. Hindi po namin makikita na yung mga nangyayari sa inyo na kawat dito, kawat doon, ah, ah, higop dito, higop doon ng mga syabo. At yun po ang gusto kong uh, kwan lang dito. Again, huwag nyo pong uh, i, uh, huwag nyo pong isipin dito na nagyayabang ako. Ha? Kung gusto nyo po, sa halip na mag-isip kayo ng ganyan, tulungan nyo lang po ako na para mabili ko itong Oriental at saka Occidental Mindoro. Total isla naman po ito eh. Ayan. Sa halip na ibas ninyo ako, tulungan nyo lang po ako. Na sana ibinta na nga lang sa akin to at wala nang pakialaman, hindi kami under ng batas ng Pilipinas kung sakali. Ganun lamang po yun. Ganun din naman ito sa mga M I L F, di ba? May sarili na sila. O bakit tayo rito, hindi natin gagawin yon? Nagawa nga M I L F eh. Di gagawin ko rin. O at least babayaran ko, M I L F ka, hindi M I L F, hindi ka binayaran yan eh. O, di ba?
Ako babayaran ko. O yun, ang uh, yun sana at uh, sana may, may maka may makapanood dito. Pero inuulit ko po, wala po akong pera. Hindi po ako humahawak ng pera dahil paulit-ulit ko po sinasabi na allergy ako sa pera. Ang meron po akong pwedeng pambayad, itong meron ako na kamuting dilaw. Yan lamang po. Maraming salamat.